Sierra 360 pala nakalagay.
Wow, ang ganda dito guys, oh. Wow.
Kitang-kita mo yung buong Pantabangan, no? Wow.
Good morning mga katropa. Another weekend, another ride na naman. Dito tayo ngayon sa bayan ng Pantabangan. Ayan mga katropa, welcome to Pantabangan. So bumiyahe tayo ng mga alas 5 ano, galing doon sa Cabanatuan at nakatakbo na tayo ng 31 kilometers. So meron pa tayong 19 kilometers bago tayo makarating doon sa ating pupuntahan. So ang ganda ng klima ngayon mga katropa. Tara mga katropa. At sa araw na ito ay ating papasyalan ang mga tourist attraction dito sa bayan ng Pantabangan. So andito tayo sa Barangay San Juan. Napakaganda ng kalsada pati, oh. Tapos ang ganda ng view dito sa kabila. Pati dito sa kanan mo, ano? Makikita mo kabundukan ng Sierra Madre. Talaga namang napakaganda ng mga kurbadahan dito, oh. Wow! Ang lupit dito mga katropa, no? Papalipad tayo ng drone dito. Dito ang isa sa mga magagandang daan dito, ano, papuntang Pantabangan. At napakaganda ng view niya, no? Sobrang lamig, oh. Tingnan mo, tapos napakaganda ng mga kahoy na nakapaligid dito sa kalsadang to, ano? Barangay East Poblacion, Sitio Bayabas. Ayan, oh. Grabing mga kurbadahan. <laughs> Alo, apakalupit.
So dito may nagtitinda ng mga kawayan, ano, amakan. May kagandahan dito kasi itong kalsada dito ay asfalto, ano. Kaya napakasarap bumangking-bangking dito. <laughs> Pagka sanay ka ayan. Kaya nila talagang eksperyensyado na sa pagdating sa rides, sa mga bangkingan. Ayun, itong tinding kurbadahan dito, oh. At pagtingin nyo sa kaliwa ay ganyan nakaganda ang makikita nyo, ano? Pakaganda. At kung nakikita nyo to, ito ay ang papuntang Pantabangan Dam. Ayan, no? Pantabangan Dam is 3.7 kilometers. Ito yung signage, ano? Kakaliwa kayo dito. Ito pala mga katropa, resort pala to, oh. Kung nakikita nyo, parang Avengers yung design niya, ano? Antas Lakeside Farm. Farm pala siya. Makikita nyo yan dito bago dumating ng Pantabangan. Ang unang pupuntahan muna natin ay yung Intang Lake, ano? Malapit lang naman dito yan sa may highway ng Pantabangan. Dito, diretso tayo. Pagpunta yan ng Pantabangan yung bayan. So dito muna tayo sa may papuntang Intang Lake. Okay. Dito rin pala matatagpuan ang sikat na resort, yung Highland Valley. So pagdating niya dito ay dito tayo sa kanan. Ayan, sundan nyo na lang yun, no? Yung papuntang Highland Valley, ano? Sa pinakadulo ng Highland Valley na yan ay doon natin na makikita, or ang pinakadulo niyan is yung Intang Lake na. Dito pala mga katropa ay meron din silang mga transient dito, ano? Ayan. Kung naghahanap kayo ng mga transient houses, bago kayo dumating ng Island Valley, meron mga transient dito na pwede nyo bukan or stay. Pagstayhan pag gusto nyo mag-overnight dito. Ito na nga yung Island Valley, ano? Ayan mo. Ang ganda. Oh. Ang daming mga guest dito, oh.
Oh. Ganda, nasasalubong sa'yo. Oh. Ayan. Napakaganda. Dito sa kanan, pagpasok mo ng gate ay anday na yung Pantabangan View Deck, ano? Ayan. So, wala na yung nung last natin napunta is hanggang doon tayo. Ngayon, hanggang dito na lang. Oh. Yan. Oh. Hanggang dito na lang. Natabunan na yung lumang bayan ng Pantabangan, ano? Ganda mga guys, oh. Sobrang ganda ng view dito, ano? Lalo pag andun ka sa taas. Pag umakyat ka dun sa may Pantabangan View Deck, talagang kitang-kita mo yung kagandahan ng view ng buong Pantabangan Lake. Ayan. Pakaganda, no? Andito naman matatagpuan yung floating cottages ng Island Valley, ano? Ganda mga katropa, no? Oo. So dati wala to eh. Dati maliit lang na kubo, parang ganun lang. So ngayon meron na silang pang maraming guest, pwedeng pumunta dun sa malaking kubo na sa gitna, ano? Wow. Wow, wow, wow. Ang taas na ng tubig, ano?
Wow, ang ganda dito guys, oh. Wow. Dating punta ko dito is dito. May mga tanim pa sila ditong mga gulay dyan. Sa pababa na yan. Ngayon talaga namang wala na. Sobrang taas na ng tubig, ano. Hindi natin pwedeng palagpasin na hindi makapag-picture dito sa taas, ano, sa may view deck. Katin natin. Pwedeng iakyat yung mga sasakyan dito, ano. Oh, may gate. May gate na pala siya. Galing, ano. Yun nga, ano, at tapos na tayong mag-tour sa Intang Lake. At didiretso na tayo ngayon mga katropa sa isang pasyalan dito. Sikat na sikat sa social media, no. Papawaw ko sa sobrang ganda. Ipapakita ko sa inyo yung view ng resort, kung gaano ito kaganda. Ang kilometro lamang ito sa bayan ng Pantabangan, mararating nyo na yung resort na ito. Oh, malamig ngayon <laughs> dito sa taas. Dino Park, 3.5 kilometers. So yun, malapit doon yung pupuntahan natin sa may Dino Park. Dati na rin nating napuntahan, dati na rin nating na-vlog, ano. Welcome to Barangay Malbang. O, hanap muna tayo ng makakapihan bago natin puntahan yung resort na sinasabi ko, ano. Farm Ridge. Oh, ito rin pala yung Farm Ridge. Tingnan nga natin dito. Titignan mo natin ang katropa, ano. Silipin na natin tong Farm Ridge. Oh, wow. Sementado na rin pala, ano. Ito ba? Hindi pa to. Okay, yun. Puro kawayan dito, oh. Tsaka mabuhangin yung ano. Pagka umuulan, yung tubig ay nasasama itong mga buhangin ito, kaya ganito dito, ano. Okay. May konting rough road lang na madadaanan dito, ano. Tignan natin. Wow. Ah. <laughs> Wow. Yan ang bagay dito na dumaan, no? Mga ganyang motor, ano? Yan. Ganda nito, oh. Ah, CRF 150. Ganda, no? Wow, wow. Ito pala yung Farm Ridge, ano? Ang ganda. Ay, ito ba yun? Ah, ito na nga. Farm Ridge. Ang ganda, no?
Good morning, sir.
Boss, magkano ang entrance dito?
100 po per head, pero yung 50% po, consumable po sa snack and drink.
50%. Ah, okay. So, ibig sabihin yung 100 ko, yung 50 pesos nun, pwede kong gamitin dyan na pang
Opo, sa ano sir, sa soft drinks, chicheria, pwede po sa kape.
kape meron dyan.
Opo, 3 in 1.
So, pwede magpalipad ng drone dito?
Opo, samahan ko po kayo sa baba, sir.
Okay, sige, sige. Yes. So, maganda dito guys, 100 lang. Hindi, binablog ko. <laughs> Sinasabi ko yung ano.
Kanan lang po kayo rito, sir. Kanan po kayo.
So, ano pala? Entrance fee dito is 100. Tapos, consumable yung wow. Uy, ganda guys, oh. Wow. So, yung 50 pesos mo is magagamit mo siya sa, depende kung anong gusto mong i-avail. Gusto mo mag soft drinks, gusto mo mag breakfast, gusto mo ng kape lang. So, pwede. Ang ganda pala dito guys, ano. Desmond Farm Partners Incorporated. So, dito siguro tayo mag-park. Tara, tara. Yes. Yo, what is up mga katropa? So, side trip lang ako dito, ano, sa Farm Ridge by Desmond Farm, ano. So, ganito yung itsura dito. Yan. Ganda guys. Kitang-kita mo yung buong view ng Pantabangan Lake. So, first time ko rin pumunta dito, ano. Ayan guys, makikita nyo. Dun daw sa dulo. Yun. Grabe. Yan yung mga facility nila dito, ano. Pwede nyong pag-overnightan pagka gusto nyo ditong pumunta. Wow. Grabe. Ganda. Ayun. Tapos meron pa dito sa dulo. Yan guys, oh.
Mas meron pa dito sa dulo, ano. Tignan nga natin, ano. Ayan, oh. Grabe, kitang kita mo yung Pantabangan Lake. Oo. Grabe guys, ganda. Ayun, yun. Dito, dito. Kaliwa tayo dito. Wow. Grabe naman. Napakaganda. Okay, so Farm Ridge. Ayun pa yung isa sa pinakamagandang facility nila. Yun, pupuntahan natin yun sa taas, ano. Ganda ng view dito. So kada cabin pala dito guys, mayroong mga swimming pool, ano. May mini swimming pool sila. Yan. Ayan oh. May mga mini pool. Ayan oh. Tapos dito pwede maglaro yung mga bata. May playground dito. Yan. Yan.
Climbing. Yan. Tapos merong slide. Meron din duyan-duyan doon. Seesaws. Yan. Ito guys yung facility nila na isa. Ganda, no? So hanggang doon yung mga cabin nila. Okay. Laki. Motorista. Yan. Kaya tayo sa taas. Ayan, oh. So ito yung parang pinaka main entrance dito. Paakyat. Grabe. Ganda guys, oh. Yun. Sa kabila. Yun. Kitang kita rin yung view dito, oh. Grabe. Ang lupit. Paakyat ng third floor. Ayan. Grabe naman to guys. Ang ganda. Wow. Oh, lupit. Ganda ng hangin dito. Ang lakas ng hangin, ang lamig. Ayan, oh. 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 360 views talaga. 360 view. Nandito kayo sa taas, ano? Ayan, oh. Ayan. Tapos meron pang isa. Meron pang pinaka taas. Ah. Wala na lang praktisado tayo sa hagdanan. <laughs> Yun. Up.
Wow! <laughs> Ito lang pala yun. Grabe. Tok-tok na tayo. <laughs> Ano? Grabe. Parang biglang nanginig yung tuhod ko ah. Ayun guys. Andun yung Pantabangan Dam. And then yung Pantabangan Lake. Yan. Grabe guys. 363 degrees view. Wow. Huh.
Naipakita ko na sa inyo yung kagandahan itong Farm Ridge by Farm Ridge Resort pala by Desmond Farm. Sige, thank you. Ngayon naman ay puntahan din natin yung isa pang sikat na pasyalan dito, ano. So ngayon nga ay binabaybay na natin ang kalsadahan na patungo sa Baler, ano, which is napakagandang daan, napakagandang kalsada, ano. Magdahan-dahan na tayo at malapit na tayo sa kanto ng pupuntahan nating resort, ano. Yan. Ay. <laughs> Joy Bus. So dito tayo guys. Kaliwa na tayo dito, ano. Yan, George Point, yan, Lake Farm de la Maray. Doon tayo pupunta. Lake Farm de la Maray. Punta natin tong isang resort na ito. Ito rin yung isang pinakamaraming pumupunta at dinadayo ng mga turista. Tara. So maganda rin yung kalsada dito guys, ano, sementado. Ayan. Pababa na siya ng konti. Ayan. Tapos ito na siya. Ayun, ito na pala siya, oh. Ito na yung resort parking area for check and guest entrance. Ito na ba yun? Wala dito ano, duty.
Dito yung entrance puntang Lake Farm de la Mar. Boss, ano ba tamang banggit dyan? Lake Farm de la Mar eh? De la Mar.
Delamar po.
De la Mar. Ah, okay. Sige.
Pasign na lang po sila po.
Kain muna tayo. Ito yung mga rate ng mga rooms dito guys. Oh. Barkada room, family room, ayan. Couple room. Ayan. Tapos meron silang kubo-kubo lang. Gusto yung kubo-kubo lang, oh. Ayan. Ayan. Post nyo na lang. Ito yung nakikita ko, yung may lobo-lobo na to. Oh. Galing ano. Lake Farm de la Mar. Ito pala yun. Lake Farm de la Mar. Ooh, napakaganda. Lupit. Ah, grabe. Ganda dito guys. Napakaganda. Napaka-relaxing itong lugar na to. Ayan o. Ayun din. Pantabangan Lake din. Yung background mo. Ayan. At saka bundok ng Sierra Madre. Ayan o. So hanggang doon pala yung area nila guys oh. Yun, dito sa baba. Yung mga building na yan, facility na yan. Tapos yung sa kabila, ibang resort naman yan. Yun naman yung pinunta natin nakaraan, yung George Point Dino Park. So yan guys, yung pinaka building nila oh. Pinaka may swimming pool. Tapos dito yung balloons oh. Hot air balloon na replica. Ayan oh. Yan, hot air balloon replica. Tingnan natin. Ayun. Lipat tayo ng drone. Let's go.
Dito na yung swimming pool na dito nila. Oh. So ito guys yung package nila dito, oh. Yung para sa mga rooms. Yan. Ayan. Meron sila pinaka mga ano, glamping 29. Okay. Tapos ito na yung mga pumunta dito, mga sikat na artista. Ayan. Marami na rin pala pumunta dito mga sikat ano. Ayan, si Bubble Gang. Bubble Gang, si Bitoy. Ayan. Tara. Exit na tayo guys. Let's go!